Ng bansa si uh, Myla Roque. Ito pong asawa ni uh, Attorney Harry Roque. At ngayon, makakapanayam po natin at aalamin po natin ang update kaugnay kay Myla at nasa linya na po si Miss Dana Sandoval, spokesperson po ng uh, Bureau of Immigration. Magandang hapon po, uh, Miss Dana.
Hi, magandang hapon po sa inyo.
Ayan po. Miss Dana, um, ano na po yung update kay uh, attorney? Ito nga si uh, Myla Roque, ito pong asawa ni uh, Attorney Harry Roque.
Yes, we are confirming po na lumabas, lumabas po siya ng bansa ng September three, papunta po ng Singapore.
Mhm.
Um, ang kanyang Immigration Lookout Bulletin po ay in-issue ng Department of Justice noong September sixteen. So she was already out of the country.
Mhm. Ah, Miss Dana, kailan nyo po na-confirm itong uh, nakaalis o paglabas ng bansa nitong si Myla?
Upon verification po doon sa records niya after nung ma-issuehan po ng lookout bulletin, nakita po natin na out of the country po siya. Um, we also informed po the uh, authorities na siya po ay nasa labas ng bansa.
Mhm. Miss Dana, para po sa kaalaman po ng ating makikin, ah, tagapakinig at ng mga manonood, ano po ba ang definisyon nitong ah, o ibig sabihin nitong immigration ah, bulletin order?
Yes, ang Immigration Lookout Bulletin po ay hindi isang hold departure order or warrant of arrest. Ang uh, true, its, true to its name po, ang Lookout Bulletin ay para i-look out or tingnan or uh, i-monitor ang travel po ng isang uh, individual. And the Lookout Bulletin po is meant um, for uh, uh, the immigration, is instructing immigration officers check and verify po yung records ng isang individual na subject nito, monitor yung travel, at kung siya po ay makita na paalis ng bansa, is tawagan po lahat ng mga uh, related agencies para po uh, i-check and double-check kung merong freshly issued warrant of arrest or hold departure order against the subject.
Mhm. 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 Miss Dana, ano na po ba ang ginagawang o ano na po ang ginagawang hakbang ng ah, Bureau of Immigration para mapauwi na po itong si ah, Myla Roque?
Sa ngayon po, wala pa pong uh, order for uh, her arrest or for her um, holding dito sa Pilipinas.
Mhm.
So um, what we can do po is still monitor yung travels niya if she comes back to the country or whatever po. Kung meron pong mag, uh, bagong order na ilalabas ang korte, halimbawa po, um, pertaining to her travel at pinipigilan siyang bumiyahe, we will uh, also check po with our counterparts regarding this one.
Mhm. Sa ngayon po ba, Miss Myla, ay Miss ah, Dana, may nakakausap na po ba tayo or nakikipag-ugnayan na po ba tayo sa mga o sa Singapore authorities?
Um, sa ngayon po, since wala pa pong order or anything of that kind pertaining to her, she's not the subject po of any investigation.
Mm-hmm.
Yung lookout bulletin pa lang po ang ini-issue sa kanya.
Okay.
So we just monitor po yung kanyang travel.
Ayun. May update na rin po ba tayo kay Attorney Roque? Kay Harry Roque?
So far po, wala po tayong recorded na departure or any attempt to depart ni um, former spokesperson uh, Harry Roque.
Mm-hmm. Ayan, kamusta na rin po yung uh, deportation ng mga POGO workers?
Ah, yes, yesterday po yung deadline for their voluntary um, filing of downgrading. So marami-rami po ang nag-file um, for the past weeks, and sa mga susunod po ng araw, makikita na po natin na dahan-dahan po silang umaalis following po yung fifty-nine day period na binigay po sa kanila after downgrading.
Mm-hmm. Mm-hmm. Miss Dana, ilan na po yung datos o may datos na po ba tayo or bilang kung ilan na po yung POGO workers na nakaalis po dito sa Pilipinas?
Sa nada-downgrade na po natin, nasa mahigit twelve thousand na po yung na-downgrade natin.
twelve thousand.
They are given until the end of the year, which is December thirty-one, para po umalis po ng bansa. So yung fifty-nine day period po na yon is meant for them to uh, book their tickets already. So siguro po, the final figures we will be able to see by the end of the year.
Ayan, Miss Dana, baka po may panawagan po tayo sa publiko, sa pamahalaan o rekomendasyon.
Yes, siguro po, um, particularly dun sa mga kababayan po natin, if they see any suspicious activities of foreign nationals, maaari pong nagtatayo ng mga maliliit na illegal online gaming or scam hubs ang ilan pong foreign nationals in your area, please do report it po sa Bureau of Immigration, um, pati po sa inyong local government units para mahuli po natin yan at mapadeport kasi seryoso po tayo dun sa pagpapatupad ng sinabi po ng ating Pangulo na by the end of the year, dapat wala ng online gaming sa Pilipinas.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At ito po mga peke, mga maliliit, mga illegal na uh, kumpanya na nag, uh, nag, uh, uh, nagkakaroon ng mga online gaming ay dapat po mapigilan na natin at mapaalis na po ng bansa.
O-operate. Mm-hmm. Ayan. Maraming maraming salamat po, Miss Dana Sandoval.
Salamat po at magandang tanghali.
At yan nga po ang tinig ni Miss Sandana Sandoval. Mula po yan sa Bureau of Immigration, spokesperson po yan ng B I.